Tao po? Tita Ruby?
O Rose, napadalaw ka.
Pwede po ba tayong mag-usap?
Ano ba'y sasabihin mo? At tungkol saan?
Pwede po bang kayo muna po ang sumagot sa pang-dialysis ni tatay ngayon?
Ano? Bakit ko naman gagawin yon? Wala na ba kayong pera at sa akin mo ipapasa ang pagpapagamot dyan sa tatay mo?
Nagka-problema po kasi yung kumpanya ni tatay. Kaya hindi po namin makuha yung pera. Eh, dapat na po siyang madialysis ngayong linggo.
Nako Rose, nagkamali ka ng taong pinuntahan. Wala akong maitutulong sa tatay mo. At isa pa, kahit may pera ko, sa pamilya ko na lang gagamitin at hindi sa tatay mo.
Grabe ka naman po, tita. Parang hindi mo naman po kapatid si tatay kung makapagsalita ka.
Aba, bakit Rose? Di ba ang tatay mo ang unang hindi kumilala sa akin bilang kapatid niya? Kaya huwag ka magsasalita sa akin ng ganyan.
Kaya lang naman po nagawa sa inyo ni tatay yun dati. Dahil na din po sa kasalanan ginawa niyo sa kanya.
Kuya Berto?
Oh, bakit gulat na gulat ka ata, Ruby?
Di ka kasi nagsabi na uuwi ka pala. Dapat nasundo ka namin sa airport.
Wala talaga akong pinagsabihan na uuwi ako.
Bakit naman, kuya? Dapat sinabi mo sa amin para nasundo ka namin ng mga bata. Wala tuloy sila dito sa bahay dahil may pasok sa school. Maupo ka muna, Kuya Berto, at ikukuha kita ng merienda.
Huwag ka nang mag-abala. Dahil umuwi talaga ako dito para kumpirmahin ang mga nababalitaan ko tungkol sa'yo at sa mga pinaggagawa mo.
Ha? Kuya, ano ba yung mga sinasabi mo? Wala naman akong ginagawang masama.
Pwede ba, Ruby? Magsabi ka na lang ng totoo. Nagpapakahirap ako sa ibang bansa. Tapos kung saan-saan mo lang dinadala ang perang pinaghirapan ko? Ano? Hindi ka ngayon makapagsalita? Yung bukid na nabili ko noon, bininta mo lang. Tapos yung paupahan na pinatayo ko, bininta mo rin. Anong klaseng kapatid ka?
Bakit, kuya? Di ba ako nagpapakahirap sa pagpapalaki at pag-aasikaso ng mga anak mo? Kaya dapat lang na may mapakinabangan ako sa perang kinikita mo.
Kaya pala sinabi mo sa akin na nalugi na lahat ng negosyo. Kaya mas mabuting ibenta na lang para maipambayad sa mga utang. Pero sinabi mo lang pala yon para linlangin ako.
Kulang pa nga lahat ng yan sa lahat ng pagod at hirap ko sa mga anak mo, kuya. Dahil simula nang nawalan na sila ng nanay at ng ibang bansa ka, ako na ang tumayong ina at ama sa kanila.
Hindi dahilan yan, Ruby, para lokohin mo ko. Nagtiwala ako sa'yo bilang kapatid mo. Akala mo hindi ko malalaman ang pagpapatayo mo ng bahay? Lahat yon galing sa perang pinapadala ko. Napakasama mong kapatid. Hindi ka na nagtira para sa akin at sa pamangkin mo. Lumayas ka dito sa pamamahay ko. Simula ngayon, wala na akong kapatid na kagaya mo!
Talagang lalayas ako, kuya! Ngayon pa, na nakuha ko na lahat ng dapat ko makuha! Wala kang alam sa nangyari noon. Kaya pwede ba? Umalis ka na! Dahil wala akong maitutulong sa inyo at sa tatay mo.
Nagmamakaawa ako sa'yo, Tita Ruby. Wala na ako ibang mahingian ng tulong.
Hindi ko na problema yan, Rose. At isa pa, matagal na natapos ang ugnayan namin ng tatay mo. Dahil wala na akong kapatid na kagaya niya. Sige na, at may gagawin pa ako.
Tita! Mano po, Tay?
Kaawaan ka ng Diyos, anak. Saan ka ba galing, anak? Kanina pa kita hinahanap.
Galing po ako sa bahay nila Tita Ruby, Tay.
Anong ginawa mo doon?
Nagbaka sakali lang po ako, Tay, na baka tulungan niya tayo sa pagpapagamot mo.
May napala ka ba? Dapat kasi hindi ka na humingi ng tulong sa Tita Ruby mo. Alam mo naman na hindi tayo tutulungan noon.
Sinubukan ko lang naman po, Tay, dahil lahat ng meron siya ngayon, ay galing din lahat sa pera na pinagpaguran niyo noong nasa ibang bansa.
Hayaan mo na, anak. Wala na tayong magagawa. Nangyari na yun noon. Ang isipin na lang natin, eh kung paano tayo ngayon.
Huwag po kayo mag-alala, Tay. Hindi ako titigil hanggat hindi ako nakakagawa ng paraan para mapagamot kayo.
Maraming salamat, anak.
Tay! May magandang balita po ako sa inyo.
Ano yun, anak?
Naalala niyo po ba yung pinsan ni Mama na si Tito Jerry?
Oo anak. Bakit?
Tumawag po siya sa akin kanina at ang sabi niya, siya na daw po ang sasagot sa pagpapagamot mo.
Sigurado ka ba, anak? Baka nagkamali ka lang sa pagkakaintindi sa pag-uusap niyo.
Sigurado po ako, Tay, at pupunta nga daw siya dito bukas para bisitahin ka. Oh, bakit po, Tay? Hindi po ba kayo masaya sa binalita ko?
Hindi naman sa ganun, anak. Pero hindi kasi magandang huling pagkikita namin ni Jerry noon.
Bakit naman po, Tay?
Nagkasamaan kasi kami ng loob dati. Simula noon, hindi na kami nag-usap.
Matagal na panahon na po yun, Tay. Sigurado ako, kung ano man ang hindi niyo pagkakaunawaan dati, nakalimutan na po yun ni Tito Jerry.
Siguro nga, anak, hindi pa rin talaga tayo pinapabayaan ng Panginoon.
Oo nga po, Tay. Hindi ko inaakalang mag-aabot na tulong sa atin si Tito Jerry. Kung sino pang hindi natin inaasahang tao, siya pa ang tutulong sa atin.
Oo anak, kaya nagpapasalamat ako dahil may tao pa ang kagaya ni Jerry na handa tayong tulungan.
Paring Berto, tao po.
Oh, kayo po pala, Tito Jerry. Pasok po kayo.
Salamat.
Tay! Nandito na po si Tito Jerry!
Oh Jerry, naparito ka.
Berto, naparito pala ako para mag-abot ng kunting tulong sa'yo.
Jerry, maraming salamat. Hindi ko akalain, sa kabila ng hindi natin pagkakaintindihan dati, nagawa mo pa rin akong tulungan.
Ano ka ba, Berto? Wala na sa akin yun. Matagal na yun. At isa pa, malaki din ang naitulong mo sa akin dati. Hindi ko mapagtatapos ang mga anak ko kung hindi rin dahil sa'yo.
Kaya malaki ang pasasalamat ko sa'yo.
Maraming salamat, Jerry. Hindi mo ako kinalimutan. Sana mapatawad mo ako.
Matagal na kitang pinatawad, Berto.
Salamat, Jerry.
Eto, tanggapin mo ang tulong ko. Basta, pag kulang pa, magsabi ka lang.
Maraming salamat.